So, ito na po yung unang inalagaan ni Ron na mga sisiw. Ito po ay mahigit ng 2 weeks. So, kanina nakita natin yung 1 week old, tsaka yung 7 days, at ito mahigit na po itong 2 weeks. Ito na po yung itsura niya. Yan. Napakaganda na ng itsura niya. Ooh, napaka-fresh ng mga pugo. So, ang presyo po is, kung sisiw ang bibilhin mo, pati yung expenses, nagre-range po, sabi ni Ron, ng 20 pesos per head. Compared to RTL. Magkano na nga ng RTL, Ron? 50 pesos na. So, sabi ni Ron, mas nakakatipid. Oh. Ron, okay ba to? Walang mahina dito? Walang mahina. So, ayan mga kagandang buhay. Ang ating 2-week-old na sisiw.